Woohoo! Sibak ang Camaro, pre! What is up, guys? Good morning po sa lahat. So, ayun na. Natapos na kami mag-breakfast sa Jollibee kasi unfortunately wala yung kambingan na kinakainan ko dati, no, pag nandito ako. So, yun. Papunta na kami ng Sultan Naga Dimaporo. Tama ba? Sultan Naga Dimaporo, SND. So again, makakapunta na naman ako dyan sa inyo. So, Eid Mubarak man ngayon, di ba? Nagkuha naman, tawag dito. Ramadan, no? So, happy Ramadan sa lahat, no? At yun, update tayo guys. Ang ating kasama ngayon is ang nasa harapan ko ngayon ang si John Dave actually. <laughs> So, yung unahan ko is si John Dave, tapos gamit niya yung RC200 niya, no? So, ano bang gen na yan? Parang third gen na yata to na RC. Napakaganda ng forma ng RC niya eh. So, yun. Ang sa ikadalawa is si Jadren sa kanyang Ducati Multistrada V2S, no? So, yun. Yun yung nakita nyo kanina, yung in-explain ko na kasamahan ko na Ducati. So, siya ang nasa second. So, hindi siya nag-uuna kasi yung spear namin ngayon is si, kalimutan ko pangalan niya. Shout out na lang. Mamaya tatanungin ko pangalan ulit. Kalimutan ko. So, kasi siya yung aray, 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 aray. Siya yung merong experience dito na paulit-ulit dito sa patungong Cotabato, no? So galing dito sa Lanao. So siya yung nag-i-spear sa amin. At gamit naman niya ay NMAX, no? NMAX na ABS. So yan, top of the line din yan. Okay, so fine weather naman tayo ngayon, no? So walang ka-clouds clouds, no? Pero yun nga, mamaya papatayin kami nito ng init. Ayun. Oh. Yung kasamahan pala namin na nauna. So yun guys, na salubong na namin yung mga kasamahan namin nga isang ano ba tawag doon? Ninja 650, yung green, tapos isang NS200, no, yung Kawasaki Bajaj, di ba? Putang ina, ano ba to?
So yun, at saka yung pangatlo is yung Sniper 155. Samahan namin, no? So sana kung andito lang si Chad, no, walang problema talaga kasi kayang-kaya rin naman talaga. Tapos chill ride lang naman talaga kami. Sa Sultan Naga Dimaporo. So napakalakas ng hangin dito guys kasi nasa pangpang lamang kami ng bukid at saka dagat na sa ibaba, no? Kaya tingnan nyo yung mga kung ano, mga coconut trees, one-sided yung buhok nila, no? <laughs> Dahil sa lakas ng hangin. Mo gani. Nice. Wow, grabe ka nice ang field. Oh. Woohoo! Tingnan, tingnan. Tingnan nyo yan guys, oh. Ang rice field ng ano bang lugar na to? <laughs> Hindi ko na alam kung saan kami. Basta kay napakaganda ng tanawin. Napakamaluwag at napaka-green. Wala pang quarry dito na nagaganap. Woohoo! Tapos ang mga daanan, 4 lanes. Sarap guys. Buhay na buhay yung mga karabaw. May tikling pa oh. Yehey! For the first time. So yun, may nagmakain pa dito. Nice, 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 nice. Nice. Oh, ito lang pala. <laughs> Ito guys. So first time tayong magka-tunnel, no? Parati lang kasi tayo sa Kitkay na tunnel pumupunta. Ay experience ko muna ng ano. Woohoo!
Regular kwan. Pamarawi, tsaka yun, patungong Cotabato doon. So, hindi tayo pupunta ng Marawi. Ayan, Province of Maguindanao, Municipality of Matanog. Self. Time check is 11:22. And nandito pa kami sa Sultan Kudarat. At ako ay napaka-antok na antok na. Kaya need some adrenaline guys, no? So, parang nakikipaglaro naman tong mga kasamahan ko dito. So, ayan. Para hindi makatulog, tangina. Pangatlo na akong nakaidlip. Piste na. Baka pag bidilat ng mata ko, San Pedro na, animal. Review natin yung riding position ng RC200 ng latest version, no? Napakaangas sa build na ganyan, no, kang John. Kasi si John is medyo payat siya. Tapos yun, yung build niya is hindi ganong kagaya namin na malaki, no? So bagay na bagay talaga sa kanya yung RC200 niya, oh. Tingnan nyo, naka-aggressive position talaga siya sa kanyang motor, no? Nagwawaswasa na kami. Yan, ito yung gusto ko kasi para hindi antukin. Bakbakan namin dito para hindi kami aantukin. Yan, no? Ducati Multistrada. Waswasan time. Uy, ano to? Isang Camaro. Napaka brand new guys. Isang Camaro RS. Meron bang ganun? Parang kilala ko yata ang may-ari nito. Ang yawa. Let's go! Ay ay. Ay mga barricade man. <laughs> Ni burak ko mo burak. Na coming sa mo. Coming sa mo ah. Hard left, hard. Nasa mo luyo, nasa mo luyo. Straight kayo, halaka!
Ako din! Woohoo! Sibak ang Camaro, pre! So yun guys, pabanisila na po kami. So medyo familiar ko na po itong lugar na to dahil sa trabaho ko, no? So ayun yung Camaro. Wala na. At <clears throat> pinalis na namin kasi layawa na. Isa, isa, isa. This way to. So ayun guys, nasa tuktok na tayo ng Banisilan, no. So ito yung ikapila ganin eh. Pila ni nga check po.
Kapito, kawalo.
Oo. Parang 7 check ba o photo op, no, dito sa Tent City.
Kapito, kapito.
Nalasing kagabi. Okay. So, wow na. So, yun guys, gusto ko man naming pumasok pa pero parang behind the schedule na kami kasi pinaalaw na kasi yung kuwan eh. Less than 10 hours na minimum. So, gusto na namin umuwi. Next stop, Wao. Naibayad kay <laughs> 75. Next stop, Wao Rotonda. Yung may oh, gwapo yung bukid oh. Sheesh! Yan guys, ang bukid na hindi pa na quarry. Na-preserve pa yung beauty <laughs> ng bukid. <laughs> Asa na mga mas mapangi. <laughs> Lalayo na kay sila da, oy. Asa naman mo? <laughs> Biyaan ang mga high CC, oy. <laughs> Yawa ka! Shit, nilam. Tuyuon, iglupad ang buwang. So mag-enjoy na lang kami guys kasi hindi na kasi 10 hours eh. I-enjoy na lang namin ng tunay ang scenery ng aming Endo Tour. Tignan nyo yung view guys. Yan. Ito ang naka-beauty ng mga endurance na hindi nagmamadali, no? Se. <laughs> Sumangil. Guys, ito na yung hinihintay nyo ha. Titestingan ko tong R3. Para sa inyo guys. Pang part 3 ng vlog natin. Ah, dili na kakaya kay.
Police checkpoint. Wala guys, hindi kaya talaga ng R3. Wag ko nang pahabain pa kasi maiiwan ko yung mga kasamahan ko. So yun guys, ito na yung last po na checkpoint natin sa ating endurance, no? So homebound na kami for the finish line. Oy bro! Bro! Psst! Bro, naunsa ba na? Naunsa siya? Aw. Kauban mo? Aw. Ako muna mga kusa gud na ako muna akong motor gyapon sa una. Unsa man ning yati nag wa mo to'y pitaan karon. Nawala ko ng kuan no. Nawala ang signal light. Wala nasimplang gid siguro na.